Sila ng bayabas. Ayan oh.
Aakyat kami. Akin yung bag mo.
Naglilihi kasi sila eh, kaya gustong umakyat ng bayabas eh. Ayan. Ayan oh. Dadaan lang ha, baka malaglag kayo dyan ha. Ayan. Oh, para na kayo monkey dyan ha. Dahil ba bunga? Ayan oh. Sige, ubusin nyo na. Dandaan lang kayo. Sobrang lamig po dito guys sa ano, sa bundok. Ayan oh. Ayan. Nag-adventure kami guys. And hiking na din. Sabay nakakita ng punong bayabas. Ayun, kaya umakyat na yung samahan ko. Ayun oh. Whew. Grabe, ang sarap ng hangin dito guys. Ayan oh. May mga kasamahan ko oh. Ayan. Ayan bundok guys. Ayan oh. Ay! Ayan. Tandaan lang kayo, baka malaglag ha. Ayan oh. Guys. Oh, anong ginagawa nyo dyan ha? Dinadamihan nyo ng pagkuha nyo. Sige, kuha lang kayo dyan. Oh, tama na yan ha. <laughs> May dandaan kayo, may baka malaglag kayo dyan. Okay. Ayun oh. Nakarami na sila po kuha ng punong bayabas. Ayan. Ayan, unti-unti na silang bumababa. Ayan oh. Ganda po pala dito sa taas ng bundok. Ayan oh. Ayan. Ayan yung mga ibang kasamahan ko, ayan oh. Ayan, sila oh. Ayan. Ayan yung bundok. Ayan. Ayan oh. Ayan, thank you, thank you. And God bless you all guys.